Mula sa isang mapagpakumbaba na simula hanggang sa isang makasaysayang tagumpay, ang paglalakbay ni Sofronio Vasquez sa The Voice Season dalawampu't anim ay naging inspirasyon. Bilang kauna-unahang lalaking Asyano at Pilipino na nakakuha ng titulo, ang kanyang kwento ay umaalingawngaw sa milyon-milyon. Isang performance na tumindig ay ang soulful cover ni Sofronio ng Crying ni Roy Orbison. Hindi lang ipinakita ng rendisyon na ito ang kanyang vocal prowess, kundi nasiguro rin ang kanyang pwesto sa semifinals na ang mga tagahanga at mga kritiko ay humihiling ng opisyal na pagpapalabas ng track na ito. Pumirma ng kontrata si Sofronio sa Star Magic, napapaligiran ng media at fans. Sa kabila ng mga internasyonal na alok, kabilang ang isang imbitasyon na magtanghal sa West End production ng Miss Saigon sa London, pinili ni Sofronio na pumirma sa Star Magic. Naniniwala siya sa pag-aalaga ng kanyang karera sa Pilipinas, na binibigyang diin ang kahalagahan ng kanyang pinagmulan at ang suporta ng kanyang mga kababayan. Sa buong mundo, ang talento ni Sofronio ay hindi napapansin. Ang isang imbitasyon para gumanap kay Thuy sa Miss Saigon sa West End ng London ay isang patunay ng kanyang global appeal. Gayunpaman, sa isang nakapak na iskedyul ng mga palabas sa buong mundo, naglalaan siya ng oras upang isaalang-alang ang pagkakataong ito. Mga tagahanga na may hawak na mga banner at nagyaya sa kanyang mga konsyerto, nakikipag-ugnayan si Sofronio sa mga taga-suporta, pumipirma ng mga autograph, at nagsiselfie. Sa kanyang mga tagahanga, ipinaaabot ni Sofronio ang kanyang pasasalamat para sa kanilang walang patid na suporta. Kinikilala niya ang kanilang mga alalahanin at umaasa sa pag-unawa sa kanyang pag-navigate sa kanyang umuunlad na karera. Isang montage ng mga hinaharap na proyekto ni Sofronio na nagpapahiwatig ng mga bagong release ng musika at mga paparating na paglilibot, isang huling kuha ni Sofronio na nakatayo sa entablado, nakatingin sa dagat ng nagsisigawang tagahanga. Ang paglalakbay ni Sofronio Vasquez ay isang testamento sa pagnanasa, katatagan, at kapangyarihan ng pananatiling tapat sa pinagmulan ng isang tao. Sa patuloy niyang pag-angat, kapwa sa lokal at internasyonal, ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa marami na ituloy ang kanilang mga pangarap, anuman ang mga pagsubok. Stay tuned for more updates on Sofronio's upcoming projects and performances.
Don't forget to like, comment, and subscribe for the latest news. Sumali sa amin sa pagsuporta kay Sofronio sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel. Ibahagi ang video na ito sa mga kapwa tagahanga at ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang inaasahan mo sa kanyang paglalakbay sa hinaharap. Isang maikling snippet ng crying performance ni Sofronio para matikman ng mga manonood ang kanyang talento.